Ayan, good morning, good morning po sa ating lahat, guys. Ayan, habang naka-live, ayan, nagawa muna ako pang premiere o pang upload ko, guys, kasi humahabol ako sa aking WH, humahabol. Good morning po sa ating lahat. Ayan, naglilinis po tayo. Maglilinis ng sasakyan, maglinis ng garden habang naka-live. So, mindset lang po tayo para sa ating ano, sa ating goal. So, ayan guys. Ito ang routine ko dito guys, kaya hindi ako tumataba. Char. <laughs> Hindi tumataba or talagang nagpapapawis lang talaga sa umaga. Maglinis ng garden. Ayan. Kaya guys, kayo huwag kayo masyadong kumain ng mga cholesterol. Kain lang po tayo ng mga healthy food para di tayo magkasakit. Ayan yung building guys, oh, yung condominium sa likod ko. Good morning! Maraming salamat po sa mga nagsusuporta sa aking live, sa aking mga upload, sa aking mga short video. Thank you so much guys. Ayaw kasi maingayan ng amo ko, kaya nandito ako guys sa labas. So ayan, maraming salamat po. Good morning, good morning sa ating lahat. Pawis na ang person. Maliligo naman ako guys mamaya. Saka sa umaga, kailangan natin magpapawis para healthy tayo. Huwag tayong masilan na tayo pinagpapawisan. Maganda po yun sa ating katawan. O di ba kung naririnig niyo yung mga ibon dito sa <laughs> paligid. Maraming ibon. <laughs> Oh. Ayan guys. Hirap ng buhay. Ganun talaga ang buhay ng OFW. Ayan, di ba? Pinawisan na tayo. Hindi pa nga tayo nagsisimula ng ano. Malinsangan kasi guys dito sa labas. O, di ba? Thank you for watching. Have a nice day guys. Ayan, ganyan guys. <laughs> O, di ba? Ano na tayo? Slim na tayo dahil sa trabaho. <laughs> Magandang buhay.